Hello, andito naman po ang inyong kaibigan at uh, kapatid na si Lolo Ben. At nandito ako ngayon sa Los Angeles Airport. At pauwi na ako ng Pilipinas. At ito yung sasakyan ko na eroplano.
Atención a terminales, es su último llamado de abordaje para pasajeros del vuelo México seis cuatro siete, María Teresa Robles, Inés Celia Cano, Jaime Miao, Adolfo Naval, Yuping Q, Karina Lopez, Imelda Machuca, Rodrigo Morales, Jacil Chávez, Juan Rodriguez, Chun Miao Q, Jacinto Chávez, María del Socorro, Rafael Garcia.
Ito yung E V A Air ng Taiwan. At uh, kaunting oras na lang aalis na ng L A. Aabutin ng uh, total na fifteen hours ang biyahe mula rito sa Los Angeles hanggang sa Manila. May connecting flight ito pagdating ko sa Taipei.
Por favor, pasar a la puerta ciento treinta y cinco.
Uh, kaunti lang yung paghihintay ko doon, mga dalawang oras.
This is your final boarding call for passengers on the West Coast seven.
Pagkatapos uh, uh, four hours mula Taipei hanggang Manila. At darating ako sa Manila ng mga alas onse ng gabi. So, tapos na ang bakasyon ko dito sa Amerika at, uh, at uh, babalik na naman tayo dito next, next, next year. So, ayan, makikita nyo, ang daming pasahero. Puno ang, uh, ang pasahero itong, itong eroplano sa sasakyan ko mula Los Angeles hanggang Taipei. At uh, i-check ko mamaya kung mahingi ko yung aisle seat na ni-request ko mula rito sa Los Angeles hanggang sa Taipei kasi mahaba itong biyahe na ito. Aabutin ako ng eleven hours plus and then another four hours uh, flight from Taipei to Manila. Walang problema yung uh, flight ko sa Taipei hanggang Manila dahil nabigyan ako ng aisle seat. At dito lang ang problema sa ano, dito sa mula Los Angeles hanggang Taipei. I-check ko mamaya, sana makakuha ko kasi alam niyo naman ang, ang, ang matanda eh palaging uh, pumupunta sa bathroom.
Atención a terminales, es su último llamado de abordaje para pasajeros del vuelo México seis cuatro siete, Elisa Morales, Rafael Garcia, Jaciel Chávez, Imelda Machuca, Adolfo Medina y Jaime Miao.
So yun lang ang problema. Uh, so ayun, at uh, sa susunod na mga video ko eh sa ano na ako, sa Manila at saka sa Pilipinas.
Please proceed to gate one thirty-five. This is your final boarding call for passengers on the West Coast seven.
At doon nyo makikita kung ano ang ginagawa ko sa Pilipinas. Ayun. Ayan.
Malaki ang airport dito sa Los Angeles kasi tuloy-tuloy yung development at uh, maganda rito. At uh, perfect ang ano dito, malakas ang wifi, malakas ang aircon, maraming pagkain, pero sobrang mahal ang pagkain dito. Eh, siyempre airport ito eh. Kanina kumain ako ng uh, ang yung paborito kong Panda Express eh, yung bowl lang eh, inabot ako ng twelve dollars, pero okay lang.
Su atención a la terminal, LATAM Airlines informa que estamos en proceso de embarque del vuelo LATAM veinticuatro ochenta y nueve con destino a Lima Conexiones.
Ang uh, soft drinks dito,
Invitamos a nuestros pasajeros, por favor, de proceder a la sala de embarque uno tres dos.
five to six dollars.
Gracias. Attention to the terminal, LATAM Airlines informs that we are currently boarding flight LATAM twenty-four seventy-nine with destination to Lima and Connections.
Pagkatapos, may ugali ako noon na bumibili ng mga magazine para bibili, uh, para may babasa ako.
We invite our passengers to please proceed to boarding gate
Aba, kaya ang mahal na ngayon.
Good evening, ladies and gentlemen. E V A Airways, V R five would like to page the following passenger.
Dati-dati, four dollars ang isa. Pero ngayon na, aabot na ng nine dollars.
Bienvenido Abalahin, Emilia Abalahin, Alex Alman, Christopher Alman, Chef Chan, Thieu Nam, Tan Do, Hong Do, Leonard Dominguez, Leonessa Dominguez, Leopoldo Dominguez, Maria Teresa Dominguez, Mark Gerber, Norma Guillermo, Vikas Gupta, Tat Ho, Chia Lee, Nandan Lee, Jinky Martin, Aaron Martinez, Jovenal Narcisse, Thi Nguyen, Long Nim, Pinky Pare, Marlene Pasion, Ernest Purisima, Lani Ragos, Michael Rolea, Alkern Sangalang, Gerald Shen, and Derek Wu.
So, hindi na ako bumili kasi pare-pareho din yung nababasa ko doon sa, ano eh, sa mga magazines na yan. So, yan. Pasensya na lang kayo sa background. At uh, yan po ang ano, nagpapatunay na nandito ako sa airport. Ay, tinawag yung pangalan ko. Tinawag yung pangalan ko. Kaya pupunta ako doon. Baka nabigyan ako ng aisle, aisle uh, seat na ano, na request ko kanina.
If your name, please proceed to boarding one five zero, boarding one five zero for boarding assist.
O sige, yun lang at salamat at uh, magkita-kita tayo ulit sa Manila. Bye-bye. Bumalik tayo. Balik tayo dito sa video natin. Uh, kanina tinawag yung pangalan ko kasi nag-request ako ng aisle seat.
Attention gate one five zero, E V A passenger, we are paging for the following.
Ang sabi sa akin doon sa counter nung una, eh, gawa nila ng paraan para mabigyan ako ng aisle seat dahil mahaba yung biyahe.
Passenger Sachi Chang, passenger Mark Lester Cardenas Natalio, passenger Derek Wenhao Wu.
Ang problema kasi pag senior ka na, ihi ka ng ihi eh.
If you hear your name, please proceed to the podium at gate one five zero with your passport for travel document check and your issued boarding passes.
So kanina, tinawag yung pangalan ko at uh, ayun na nga, pumunta ako doon sa counter, dito na sa boarding area.
If you also purchase any items from the duty-free store, it is now available for pickup in front of the gate.
At ayan, nabigyan ako ng ano, aisle seat.
Thank you so much.
Salamat. At uh, maganda pala itong E V A Air. Alam niyo itong E V A Air, um, first time ko palang sumakay dito eh.
Attention LATAM Air for all Breeze Airways passengers on Amex seven oh seven, destination to Jacksonville, continue services to Providence.
Dati-dati kasi Korean Airlines ako.
Ladies and gentlemen, your aircraft has landed and is approaching the gate if you have not done so.
Uh, ano ako dyan? Uh, anong tawag dito?
And have your attention to the terminal. This will be the last and final boarding call, last and final boarding call for the next passenger, Alberto Maco, Maria Isabel Maco.
Parang uh, privilege uh, passenger ako dyan sa Korean Airlines. Pero nung nung kasing uh, pandemic, tumaas yung ano nila, uh, fare nila, kaya hindi na ako ano sumasakay ng ano ng Korean Air.
Si escucharon su nombre, por favor, dirigirse inmediatamente a puerta de embarque uno tres dos, puerta de embarque uno tres dos. Ustedes son los últimos pasajeros y estamos por cerrar puertas. If you're your name, please come to gate one thirty-two, boarding gate one thirty-two immediately. You are the last passenger and we will be closing doors in the next five minutes.
Na-discover ko itong itong Eh, Eva Air, itong year lang na ito kasi last year, ang sinakyan ko Ana Air.
Thank you.
Mura din ang Ana Air last year kasi pinopromote nila ang Ana Air. At uh, nung gusto ko nang kumuha ng ticket ko itong year na ito, biglang tumaas. Kaya naghanap ako ng mas mababa. Itong Eva Air nakita ko. At uh, itong ticket ko, binili ko lang mga five months before yung flight ko, kaya murang-mura. Nagbayad lang ako ng fifty-four thousand. Eh, less than uh, mga nine hundred dollars lang yun, round trip. Kaya murang-mura. So, yun lang muna. At uh, kita-kita tayo uli sa Manila uh, sa next video ko. Salamat at uh, mabuhay kayong lahat. Nandito ako ngayon sa Taipei. Pagkatapos ng thirteen hours, tatlong trese oras na biyahe mula Los Angeles hanggang Taipei. Nandito na ako sa Taipei. Yung connecting flight ko from Taipei to Manila mamaya pang alas otso. So, two hours and a half lang yung biyahe ko from Taipei hanggang Manila. At darating ako doon sa Manila ng mga alas onse na ng gabi. So, ayan. Nandito ako ngayon sa waiting area ng connecting flight ko from Taipei to Manila. At uh, halos tatlong oras muna ako rito magpapahinga. Palagay ko makakatulog muna ako rito bago ako pupunta ng Manila. So yun lang muna. Nandito na ako sa Manila. Ay, balik na naman sa mainit na lugar. Tawag ay Manila.